For sure, pamilyar ang larawang ito. Siya si Marcial Ama Perez. Mas kilala nating si Baby Ama. Naisa pelikula pa ang kanyang buhay noong nineteen seventies, ang bitayin si Baby Ama. Pero sa kanyang murang edad, bakit nga siya nasentensyahan ng bitay? Bago ang lahat, i-like and subscribe nyo ang aming channel and hit the bell button. Linggo-linggo nyong mapapanood ang aming mga bagong video. Kung sa kasalukuyang panahon, marahil baby face ang tawag sa kanya dahil sa kanyang batang mukha, kaya siya tinawag na Baby Ama noon. Alam nyo bang nakulong sa bilibid ang sixteen-year-old na si Baby Ama dahil sa pagnanakaw? Nagawa lang daw niya yon dahil gusto lang daw niyang matulungan ang kanyang kaibigan. Habang nasa kulungan, ang kanyang asawang buntis ang dumadalaw sa kanya. Pero isang araw, ginahasa ang kanyang asawa ng isang prison guard. Hanggang sa nalaman na lang ni Baby Ama na nagpatiwakal ang kanyang asawa. Hanggang sa nabanggit na lang sa atin ng kasaysayan na naging hitman sa bilibid si Baby Ama at naging leader ng grupong Sige Sige, ang mortal na kalaban ng Oxo Gang ni Primitivo Ebok Ala. Isang araw, nagkaroon ng matinding riot sa loob at siyam ang namatay. Isa sa mga itinurong promotor sa pagpatay sa isang Almario Bautista sa riot ay sina Baby Ama, Ernesto de Jesus at Alejandro Ramos. Dahil sakop pa noon ng probinsya ng Rizal ang Bilibid, kaya sa korte ng Rizal ibinaba ang kasong murder sa tatlo. Naghain ng not guilty plea ang kampo nila de Jesus at Ramos, samantalang tahasang inamin ni Baby Ama ang lahat sa paniwalang bababa ang kanyang sintensya. Sinabi niya sa harap ng hukom na nagawa niyang umamin dahil sa usig ng konsensya. Kinatigan ng korte ang kanyang salaysay, pero hindi niya alam na magiging mitya ito ng kanyang kamatayan.
Noong panahon kasing iyon, ang taong nagkasala sa batas at nakagawa pa ng panibagong kasalanan ay dapat mapatawan ng pinakamataas na parusa. Ang parusang bitay na ang pinakamataas na parusa noong nabubuhay si Baby Ama. Umapila ang kampo niya dahil sa kawalan ng koordinasyon at maayos na paliwanag ng mababang hukuman sa posibleng kahihinatnan ng gagawing pag-amin ni Baby Ama. Dumepensa ang korte at ayon sa kanila, dumaan sa tama ang proseso ng lahat. Noong nineteen sixty, kinatigan ng Korte Suprema ang desisyon. Ayon sa kanila, dapat hatulan ng kamatayan si Baby Ama sa kasalanang kanyang nagawa. Noong nineteen sixty-one, nasilya elektrika ang Baby Ama ng Bilibid. Sabi nga nila, kung nabuhay si Baby Ama sa ngayon, marahil nalusutan niya ang kamatayan dahil sa kanyang edad ay wala pang ganap na pananagutan sa batas. Ang mga tulad niyang nagkasala ay dapat ilagay sa mga center para sa rehabilitasyon. Yan muna mga tamago. O, kwentuhan tayo sa next episode. Kapit lang. Don't forget to like and subscribe.